Hey guys, so ayan pala ang ginagawa nilang parang bahay ba to? O, hindi maintindihan. Hindi po yan bahay, guys, ha. Yan po ay tindahan ni Mami Sita. Tindahan po ito, ginagawa po ito ni Mami Sita bilang tindahan niya, at saka yung tindahan niya na luma doon sa harap po natin ay yan po ay ililipat niya po dito para yung mga gamit niya dito sa labas na nakatambak, like mga Red Horse, mga Coke, at yellow. Lahat po yan ay maipasok po natin dito sa loob para may privacy po yung kanyang mga business para hindi manaka. <laughs> Oo, para hindi makuha yung mga ano niya, paninda niya dito sa labas. At syempre si Mama Sita ay hindi talaga siya makatulog ng bongga kasi ang iniisip niya ay yung ano, paninda niya sa labas. Ayan po, nagagawa siya ng yelo. At ito namang paninda dito sa loob ay nanakawin po natin yan <laughs> mamaya. Joke. <laughs> Nanakawin po natin yan mamaya, yun nasa loob. <laughs> Para, oo. Yung nasa loob naman dito, lahat po yung nasa loob ay ililipat po natin dito sa kanyang mini, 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 mini talaga. <laughs> Mini store, oo, ang bonggang store ni Mama Sita. Oo, ayan po. At syempre, yung ukay-ukay naman ni Maring Charen ay ililipat niya po rito sa small store ni Mami Sita. Ayan. Lahat po ito mga ukay-ukay. Lahat po yan. Like kagaya na yan. At yung mga trapal ay mawawala na po yan. Yung mga trapal, mawawala na po talaga yan. Susunugin na po yan. Yung mga ukay-ukay na yan ay ililipat po natin dito sa tindahan na ito, sa loob na ito. Pag matapos na itong ano ni Mama Sita, pinapagawang malaking tindahan. Oo. At iba rin dito si Mama Sita, iba rin yung business niya dito. Kahit walang kuryente, o, di ba? May ref siya sa labas.
<laughs> Ayaw mo, ulawan sa tayo style yung ba?
May ref siya sa labas.
Kayo nga freezer yung ba?
Oo.
Luma na ang freezer.
<laughs> Luma na freezer niya. Oo. So kailangan talaga ano talaga yun, ipasok talaga yan sa loob yung mga negosyo kasi pangit dito sa labas eh, kasi may gagawin na kami ditong every weekend may gagawing ano, banda. Yan lang po guys ha, at kailangan na po talaga siya ililipat sa loob.
Para yung mga naiwan dito sa labas, like ito, mga pagkain ng aso, pagkain ng baboy, pagkain ng isda. Ito, yan. Maipapasok na po sa loob yan lahat. Pag matapos na po ito. Oo, maipapasok na po yan sa loob. Like dito, wala. Basta yung tindahan na ito na maliit ay dito ilalagay yung mga paninda ni Maring Charen sa kanyang ukay-ukay. Kaya abangan ninyo guys, abangan ninyo. Kaya see ya guys. <laughs> Ayan na po guys. Nagtrabaho na po siya. Malaki po talaga yung ginagawa ngayon.
Sinani kay.
At hanggang sa muli guys, and thank you so much sa inyong lahat, sa ating mga viewers, sa ating mga naka-follow dyan. And don't forget to follow my Facebook page, Happy Oyong TV. Madali lang mag-click at madali lang mag-follow. And thank you so much. And bye! Thank you so much and God bless. Bye! <laughs> See ya guys! <laughs>